Ako ng kung ma'am, kung nagsubaybay ka ngayon sa hearing dito sa Quadcom, um, patawarin niyo po ako na nadala sa o na uto-uto sa panahon na yon na idamay ka po na walang katotohanan naman. At ang picture na yon, nagkataon lang na puma- pumasyal ang pamilya ko sa baybay at nagkita tayo at nagpa-picture ako. Yun ang ginawa nilang ebidensya. Ma'am, taos ko ah, sa kaloob-looban, from the from my heart, I ask sorry. Sorry talaga po, ma'am. At kung ano mang plano mo sa ginawa kong pag buhat-buhat o sala o kalambigitan sa droga o unsay imong buhaton, andam ko modawat, ma'am. Pero ang ako alang ihangyo, mangayo ko nimo pasaylo sa akong gibuhat kay na pressure ra gyud ko, ma'am. Naluoy ko sa akong mga anak nga gagmay pa kayo atong panahona. Patay na akong papa ug ako mamatay, magunsa na lang akong mga anak. Maong gibuhat nako nga buhat-buhatan ka o magtumo-tumo og istorya kabahin sa kalambigitan sa droga. Once again, sorry kayo, ma'am. Handa po akong um, harapin kung ano ang kung ano ang plano mo sa akin po.
Mister Chair, can we please have a translation of what he said?
The last that I know, I'm, I'm the chair of the committee, but now I can become the translator and the interpreter. Ang sabi po ni, ni Kerwin Espinosa, siya ho ay humihingi ng kapatawaran kay.